Ang DNR, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ng ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang DNR ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay, turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa DNR para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturuan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong DNR Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung kailan nilabas ito. Na kung saan ipinagbabawal ang DNR na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag apply ng ECC at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng ECC at mining permit. Una lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. Ninety-seven na mga structures na naitayo doon. Out of those ninety-seven, there are few na naisyuan ng ECC. But marami doon ang hindi pa. At patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumabag po kami kung anong gagawing hakbang ng DNR, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong sa Bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan 19 hectares po na mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon now alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act ng 1990 pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol bakit po nabigyan ito ng ECC? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ko kayo magturuan. Dahil it will be an insult to us here, Senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loizaga na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Laizaga, na pag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastara sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap. Libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinibenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinibenta sa reclamation dyan sa Pasay, at sa iba pang mga reclamations sa, iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin, and then, ng libre, ibibenta pabalik sa atin. Hindi pa kalokohan po yan you guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DNR. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa paging pabaya. Lumilito tuloy na kayo po yung mga protektor ng na mga nagsisirang kalikasan. Jiho, Masungi Jiho Reserve. Bakit po nabigyan ng ECC ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? napakatagal na po na problema itong sa Masungi Geo Reserve. Hanggang ngayon, hindi po maresolba-resolba. Bakit? Sa ng ano? Sabi pa nga nila sa kanto, baka sa ngalan ng Tito Bic and Joey. Yung tatlong muka sa isang papel. Nung panahon yung kasi hindi lang Tito Bic and Joey yan, eh. yan lang po, Madam Chair. I'll reserve my uh, other questions later. Thank you very much, Senator Tulfo. Uh, I wish to acknowledge the presence of Senator Padilla. Thank you. And we have opening statement, virtual opening statement, see Senator Bongo. We acknowledge Senator Bongo. Ma'am, ma'am, may alam po ako magbibigay ng statement.